Nagpaalala ang Philippine Ports Authority sa mga biyahero na siguraduhin updated kayo sa schedule ng inyong biyahe. Ilan daw kasi sa mga stranded at nagpalipas ng magdamag sa Manila North Port, di lang daw nabasa ang text message na na-reschedule ang kanilang trip. Nasa frontline na balitang yan si Marianne Enriquez.
Alas 4 pa kahapon naghihintay sa Manila North Port ang 25 anyos na si Nelmar. Pauwi dapat siyang Cebu na nakaschedule ang alis ng barko kaninang madaling araw. Pero pagdating niya lang sa port nalaman na naurong ang biyahe bukas. Sabado pa raw pala nag-text sa kanila ang travel agency nilang To Go tungkol sa rescheduled trip. Hindi raw nila ito napansin.
Hindi namin nabuksan cellphone namin eh. Nalimutan nga namin.
Ang may kasalanan?
Kami. <laughs>
Si Cheng naman na patungong Bacolod, kaninang umaga dapat ang paglalayag ng barko. Dalawang beses namang naunsyami ang kanilang biyahe.
Due to Tropical Depression Kabayan, your Manila Bacolod voyage via ayan, will be moved to December 26, 2023.
Maaga naman daw nag-abiso ang shipping line pero
At least medyo dismaya ako kasi syempre excited kami after 5 years bago na naman makauwi. Basta tuloy lang yung biyahe namin.
sina Nelmar at Cheng at ibang pasaherong maagang nagtungo sa Manila North Port kahit na reschedule ang mga biyahe, nakadagdag daw sa dami ng mga stranded nitong Pasko dahil sa naunsyaming trip. Katunayan kahapon umabot sa higit 300 pasahero ang nagpalipas ng magdamag sa pantalan. Bagamat aminado ang Philippine Ports Authority na may nadelay na mga biyahe, naayos naman na raw ang mga ito.
Okay, pagdating po sa Northport, meron po tayo mga naitalang na stranded dyan noong December 18, no? But ito po yung bunsod ng Bagyong Kabayan. But after that, naging tuloy-tuloy naman po yung mga operasyon.
Ang To Go naman na isa sa may pinakamaraming delayed ang biyahe, wala pang opisyal na pahayag. Pero sa isang post sa Facebook, inilabas nila ang updated schedule ng kanilang mga trip. Sa ngayon, paalala ng PPA sa mga pasahero bago magpunta sa port.
Siguraduhin na kayo po ay nagtatanong muna sa shipping line o nagbabasa ng text bago magtungo sa mga pantalan para maiwasan po natin yung mga delayed o stranded sa mga pantalan, no?
Sa huling tala naman ng ahensya, umabot na sa halos 2 milyong pasahero ang dumagsa sa iba't ibang pantalan sa bansa mula nitong Christmas weekend. Inaasahan naman sa January 3, bubugso muli ang mga pasahero para sa balik trabaho at eskwela. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.